So guys, nanalo tayo at wala pa nakakakuha ng Precision 7 na original na galing kay Sir Emerson.
Wala ka bang kalaban ngayon?
Wala nga eh, wala akong kalaban eh.
Gusto mo, labanan mo na lang yung coach ko.
Yung coach mo yung nagturo sa'yo ng ano?
Oo, yung taga Bernardo. Turo sa akin simula nung bata ako. Ano, labanan mo?
Yung nagturo sa kanya? Simula ng bata ka?
Oo, sige Bunsoy.
Legendary ng Bernardo?
Oo, ayun talaga, huling barahan ng Bernardo yun.
Yung shooter yun eh. Makukontak mo ngayon.
Oo, kontakin ko. Gusto mo ngayon na. Pero pag nanalo siya, bibigay mo yan.
Sana ano? Oo talaga, pero hindi ko siya, hindi ko basta-basta ibibigay ito. Talagang laban talaga.
Galingan mo rin. Oo, sige.
Oo, gagalingan ko din.
Kaya dito ay dali-dali niya na agad kinontak at yung nakarating na nga ay sinalubong na natin siya.
Ayan, ayan sinasabi ko sa'yo, coach ko. Coach, labanan mo nga to, coach.
So medyo kinakabahan ako ngayon kasi legendary ng Bernardo, yung makakalaban ko.
Hindi.
So ano po bang height mo, sir?
Ano lang, 5'7" lang.
Ilan taon na po kayo?
29 na.
22. So kapag manalo si ano, legendary OG ng Bernardo, sa kanya na tong Precision 7 na original. Huwag mo ko pagbibigyan ha, kasi hindi ko talaga ibibigay ito eh.
Oo.
Original to, sir eh.
Bubuhos ko yung 100% ko sa'yo.
Pero walang samaan ng loob ha pag matalo ha.
Wala.
Okay lang?
Pag alam mo na, hindi na magbabasketball.
O sige.
So alam nyo naman guys, kapag pinuno ng isang lugar eh madami talagang sumusuporta. Dagsa sila dito at siguro nga ito yung mga estudyante niya.
Ano yan? 100% yan?
100% to, di ko siya pagbibigyan.
Ate, pag tinalo ka niya, pag tinalo ka niya, ayun o.
Promise. Ha? Hindi na magbabasketball. Ayoko na.
1-8 lang pala yung pinag-usapan naming score at ako na yung nag-miss ng bola dahil matik yan, shooter kasi siya. Bigyan ko lang kayo ng konting information sa kalaban natin ngayon dahil 17 years old pa lang daw siya ay import na siya ng Quezon Province. Hindi niya na nahanap yung picture pero best import daw siya doon. At sobrang dami niya ng mga naturuan ng mga estudyante niya, especially sa mga taga Bernardo Compound. So okay, balik tayo sa game. Naghahanap ako ng butas sa kanya dito dahil nahihirapan tayong makawala sa kanya. At the same time ay natatakot din ako sumalaksak dahil malaki yung pangangatawan niya. At yung nag-attempt nga ako dito na tumira ay grabe, naabutan niya pa rin. At yung sa unang possession niya nga ay hindi ko talaga alam kung paano ko siya babantayan. Pero hanggat maaari ay hindi tayo pwedeng kumawala sa depensa. Pero wala na ako magagawa dito dahil maganda yung separation space na nagawa niya. At yung sa pangalawang possession natin guys ay ayoko talagang ibigay yung sapatos. Seryoso talaga ako dito at hindi nga muna ako nag-freestyle dribble. Maganda yung mga recovery na depensa na ginagawa niya na as in hindi talaga tayo makapasok. Kung makakapasok man tayo ay nawawala naman tayo sa angle.
Hindi ka basta-basta makapasok dyan, matigas yun.
Malakas ka.
<laughs>
Pero hindi ako basta-basta susuko sa mga ganto. Kumbaga, binabawi ko lang talaga sa depensa na ginagawa natin. Binabaraw-baraw ko lang muna siya ng mga kamay natin para nang sa ganon ay mawala siya sa angle. At yung nag-fade away shots nga siya dito ay buti na lang. So hindi na talaga tayo basta-basta makakasalaksak sa kanya kaya dito ay nag-a-attempt na lang ako na tumira eh ang kaso lang hindi pumapasok. Hindi tayo pwedeng malingap sa depensa kaya dito ay dikit kung dikit talaga tayo kung bumantay. Eh ang kaso lang inaararo niya na tayo dito, grabe. Hindi na kasi talaga tayo makakapasok sa loob kaya dito ay nagpapakasakali na lang.
Wow, 2-1.
Hinding hindi ko talaga siya papabayaan na makatira sa atin. Eh ang kaso lang ay sobrang bigat ng katawan niya dito, as in napapatilapon na lang tayo. Pero pinupush ko siya ng pangangatawan natin at dito ay pinipilit talaga natin siya na mapaatras. Dahil nasa mga kasagsagan na siya ng angle ng mga pagtira niya at eto.
Sa depensa pa lang na ginawa natin ay ubos na yung lakas natin. At yung pumeke nga ako dito ay natamaan niya tayo kaya napahingi tayo ng foul. So yung inulit ko nga dito yung possession natin ay nagpakasakali lang talaga. Pinipilit ko lang talaga na makasabay sa bantayan na ginagawa ko sa kanya eh ang kaso lang natapilok tayo dito. Aminado naman ako na kilala nila ako na wala talaga tayong shooting sa labas. Kaya dito ay distansyang depensa lang yung ginagawa niya at ayun, nakachamba pa tayo. Grabe nga yung buwelo na ginawa niya dito pero ako sunod kung sunod lang ako sa bantayan na ginagawa natin. Talagang araw-araw ko siyang sinasabayan kaya dito ay kahit papaano ay hindi pumasok yung tira niya. Medyo malayo yung dipa na ginagawa niyang bantayan dito kaya nakapagsulyap birada tayo at nagulat siya. Gustong gusto ko sanang sumundot sa bola eh ang kaso lang talaga sobrang lapad din ng pangangatawan niya. Inaararo niya na tayo dito ng pakonti-konti, papalapit ng papalapit at yun, nakahanap ng reverse layup. Iniisip ko nga sa mga pagkakataon na to eh kung magdi-dribble-dribble tayo sa kanya eh mapapagod lang talaga tayo. At yung sinubukan ko nga ditong sumalaksak sa left side eh nahuli niya tayo. Grabe talaga, walang kawala. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa dito at balik depensa na naman tayo. Sinusubukan niya namang iskalabay dito at grabe, napapaurong talaga tayo. As in wala na nga sa kanya yung bola at naghahanap lang talaga siya ng separation space. At yung nag-fade away shots nga siya dito ay talagang sasabayan ko talaga siya at yun, pagkatapos nga ng bakbakan na depensa na ginawa ko ay binabato ko na lang yung bola. Doon na lang kasi ako nagpapakasakali sa mga tira na ginagawa natin. At kung maalat nga yung birada na ginagawa natin ay bumabawi na lang talaga ako sa depensa. Kinakalabaw niya na tayo dito at ang ganda ng switching direction na ginawa niya. Sabay bigla ang reverse layup, grabe ang hirap pigilan. Wala na talaga akong ibang maisip na paraan sa kanya at yung sinubukan ko pa nga dito mag-hesitation eh grabe, sobrang alat talaga natin. At eto na nga yung kinakatakot ko na medyo lumalayo na tayo sa depensa na ginagawa natin sa kanya at grabe talaga. 'Di ba napansin nyo rin na hindi ako ganun ka-consistent na magbantay sa kanya ng dikitan. Kaya dito eh nagpapakasakali lang talaga uli. At eto yung sinasabi ko sa inyo kanina na kahit gaano pa yung kalayo, talagang bibirada at bibirada talaga siya.
Oh. Ano mo, layo nun.
Last score na siya sa mga pagkakataon na to at ako'y susubukan ko lang muna kung makahabol pa ba. Dito na ako dumiskarte ng mga dribbling na ginagawa natin at yung dumiretso nga ako dito sa left side eh napeke natin siya. Buti nga kamo eh mahaba yung mga hakbangan na ginagawa natin. At kahit papano sa mga pagkakataon na to ay bumalik na yung energy natin. Kaya focus na naman tayo sa depensa, lahat ng angle na pinupuntahan niya sunod-sunod talaga tayo. Last score na rin kasi siya dito kaya ako'y nagpapakasakali lang at titignan kung makahabol pa ba. At nagulat na naman ako dito eh bigla ba naman nag-fade away shots. Isang malaking karangalan na makalaban natin ang isang OG ng Bernardo.
<laughs> Sabi ko.
Shoutout sa ano, Batang Bernardo, tsaka sa anak ko, ka-birthday lang.
Oh, happy birthday nga pala.
This is Joanna May, love you.
Happy birthday kay Bonsai.
Pasalamat kay Boss Emerson. Emerson de la Cruz.
Boss Emerson de la Cruz, salamat po sa sapatos. Tsaka kay ano, Stratos TV.
You know, solid.
Solid, hirap kalaban, pagod.
Ha?
Shout kay Mama!
Pangalan ng mama mo?
Angelica!
<laughs>